Happy birthday daw sabi ni Pao.
<laughs> Bukas pa birthday.
Ang daming kinilig noong pinost ni Paulo Avelino ang litrato ni Kim Chiu sa kanyang Instagram My Day kahapon with the caption na "Happy Birthday Chinita Princess." Si Kim ay thirty-four years old na ngayong April twenty-four, twenty twenty-four. Single, masaya at super successful. Anim na taon na lang kasi ay magkakwarenta na siya kaya na may hindi maiwasan ng mga fans na tuksuhin siya kay Paulo Avelino na animoy single rin. Dahil sa pinost ni Paulo, nabuhayan ang Kimpau fans na meron pa ring pag-asa sa kanila. Ang litrato kasi na pinost ni Paulo ay parehong-pareho sa pinost niyang My Day noong February sixteen, twenty twenty-four. Noong February sixteen ay meron ding pinost si Kim Chiu. Halos pareho din ng caption, magkaiba lang ang background. Iniba lang ng background para hindi sila mahalata ng fans na magkasama sila. Ngayong binulgar na ni Paulo Avelino ang kuha niya kay Kim ay confirmed na nga na magkasama sila noon. Parehong nakasuot ng pang-jogging at ang taga-picture ay si Paulo.